Tuloy na ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante sa Cagayan ngayong araw. Ito'y matapos irekomenda ng P D R R M O Cagayan na maaari nang pumasok ang mga estudyante, lalo't kahapon pa humupa ang baha sa lalawigan. Humingi tayo ng update niyan sa sentro ng balita ni Noel Talacay live.
Audrey, naantala man ang pagbubukas ng klase para sa school year twenty twenty-three to twenty twenty-four dito sa lalawigan ng Cagayan nang dahil sa pananalasa ng Bagyong Goring. Ngayong araw, Audrey, tuloy na tuloy na ito matapos i-lift o tanggalin ng provincial government ang suspensyon ng klase dito. Inihayag ng provincial government ng Cagayan na inalis na nila ang suspension of classes sa buong lalawigan. Batay sa public advisory ng Office of the Governor, balik eskwela na ngayong araw ang lahat ng antas na mapampubliko man o pribadong paaralan. Ayon kay Ruel Rapsing, head ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, inirekomenda nila na pwede nang ituloy at muling pag, ang muling pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan ngayong araw. Ito ay dahil kahapon pa humupa na ang tubig baha, nakabalik na sa mga bahay ang mga nasa evacuation center at uh, naging maganda na rin ang uh, takbo ng uh, panahon dito. Dito naman sa Tuguegarao, Cagayan, dahil uh, hindi naman lubhang naapektuhan ang pampublikong paaralan dito, kaya naman lahat ng thirty-six public elementary at high school na paaralan ay umaarangkada na ang kanilang school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Ayon kay Tugigaya, Tuguegarao Mayor Myla Rosario Tengke, sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Goring, nakahanda sila na agad masiayos ang kanilang mga eskwelahan para agad naman na makapagsimula sila ng klase sa lahat ng kanilang pampublikong paaralan. Narito ang pahayag ni Ruel Rapsing, head ng Cagayan ng P D R R M O at Mayor Myla Rosario Tengke ng Tuguegarao City, Cagayan.
The provincial governor, uh, given uh, the situation that we have recommended uh, yesterday, na receding na lahat ng mga waterways natin at um, pinabalik na natin lahat ng mga evacuees natin, and uh, sun, it was sunny yesterday, um, kaya siya nag-decide, no, na li- i-lift yung kanyang suspension sa mga klase, but uh, it has given uh, an area doon sa mga local chief executives if the situation sa kanilang mga bayan ay hindi pa talaga po pwede.
Nag-release tayo ng pangbrigada eskwela ng bawat eskwelahan uh, na pondo para makapaglinis sila, makapag uh, repair, makapag-ayos ng kung anong kailangan nila. No? Aside from the usual uh, Funding that we give out for the construction of schools, for the repair of school buildings, the gymnasiums. And we have the police with us, we have the T M G. Kanina, no, nagpaikot tayo kasi syempre first day of school, alam mo na traffic kaagad yan.
Audrey, dito sa Tuguegarao West Central Elementary School, mayroong mahigit two thousand three hundred enrollees na, pero inaasahan ng, uh, ng uh, paaralan na maaaring tumaas pa ito sa mga susunod na araw. At mayroon pa rin dalawang bayan na nakadeclare pa rin yung kanilang class suspension. Ito ang bayan ng Buguey at Aparri dahil talagang matindi ang pinsala na tinamo ng kanilang mga paaralan doon. Audrey?
Okay, Noel, bagamat bumubuti na yung lagay ng uh, weather dyan ano, sa Tuguegarao, meron pang paparating na dalawang bagyo at ito na nga, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility itong bagyong Hana. Ito ba ay pinaghandaan na rin ng lokal na pamahalaan?
Audrey, sa ngayon nakafocus yung uh, uh, local government o lahat ng local government ng Cagayan uh, sa pagbubukas ng school year twenty twenty-three to twenty twenty-four dahil paliwanag nila malayo naman sa kanila at uh, umaasa sila na hindi tatama dito ang bagyong Hana na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ayon nga sa PAGASA, nasa extreme part ng uh, uh, Philippine Area of Responsibility itong Hanang ito.
Maraming salamat, Noel Talacay.